Hello? Hello mga be. Sira kasi yung dryer namin. May naisip akong paraan para makapagpatuyo. Halika. Nakita ko to sa TikTok eh. Lagay na natin yung damit. Ayan. Ngayon, ito daw yung mabilis ang pagpatuyo ng damit. And one, two, three, go! Ayan! Kunti pa. Parang hindi pa. Ayan na. Ayan na. Oh. Number three. Ayan na. Wow. Natuyo ba? Tignan natin. Ah! Kunti pa. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hindi yata effective to ah. Medyo konti pa. Hala. Effective, effective yata mga be. Hmm. Hmm. Binibilisan niya. Malapit na. Malapit nang matuyo. Oh. Hmm, natuyo na. Hindi ako nakapaglaba ng maaga. Kaya ngayon, medyo okay naman natuyo ng konti. Ano, kailangan ng dryer. Ngayon mga be, sasampay na natin mga be. Natuyo na mga be.
Ay! Hirap maglaba. Mga be. Dadalawa na lang damit ko, be. Ayan na, mga be.